Mitoy Yonting, nakakaawa ang sitwasyon ngayon, nakatira sa tagpi-tagping bahay. Isang nakakabagbag damdaming sitwasyon ang kinakaharap ngayon ng kilalang mang-aawit na si Mitoy Yonting, matapos lumabas ang balita na siya ay nakatira na lamang sa isang tagpi-tagping bahay. Ang dating The Voice of the Philippines champion ay minsang naging inspirasyon ng marami dahil sa kanyang talento at tagumpay, ay kasalukuyang dumaranas sa matinding hirap sa buhay. Ayon sa mga ulat, si Mitoy ay naharap sa mga pagsubok na nagresulta ng unti-unting pagkawala ng kanyang kabuhayan. Dahil sa mga problemang pinansyal, napilitan siyang manirahan sa isang payak at sira-sirang tahanan na malayo sa dati niyang marangal na pamumuhay. Bagamat hindi pa malinaw ang buong detalye ng kanyang kalagayan, nagpahayag ng kanilang suporta ang ilang mga kaibigan at kasamahan sa industriya ng musika. Marami ang nananawagan ng tulong para kay Mitoy. Umaasa makakabangon siya mula sa kanyang kasalukuyang sitwasyon. Si Mitoy Yonting ay naging tanyag matapos ang kanyang tagumpay sa The Voice of the Philippines noong twenty thirteen. Ang kanyang natatanging boses at personalidad ay nagdala sa kanya ng kasikatan at respeto sa industriya ng musika. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, ang buhay ay tila naging masalimuot para sa kanya sa mga nakaraang taon. Patuloy na umaasa ang mga tagahanga na magkakaroon ng positibong pagbabago sa kanyang buhay. Ang balitang tungkol sa kanyang kalagayan ay nagsilbing paalala na kahit ang mga taong minsan na nagningning sa liwanag ng tagumpay ay maaaring makaranas ng matinding pagsubok sa buhay.